Senator, ipapatawag niyo po ba si Maricel Soriano?
Yes, at uh, nagkuha na siya, nag uh, sumagot na siya sa nag-reply na siya sa aming uh, invitation at nag-confirm siya na he will attend, she will attend uh, in the next hearing.
Senator, ah, nadinig ko po dalawang beses nyo sinabi, kung tama po ako ng aking pagkakaalala, naniniwala po kayo doon sa dokumento. At kung naniniwala po kayo doon sa dokumento, ibig sabihin, naniniwala kayo na talagang re-raidin si B B M at si Maricel at kung sino-sino pa noong panahon ng two thousand twelve. Tama po ba?
Totoo yung papel at uh, yung the reason why hindi natuloy, hindi na approve yung uh, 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 pre-ops na yan, ay uh, malalaman natin ngayon kung may imbitahan natin si uh, former Executive Secretary Paquito Ochoa kung anong rason, bakit niya, kung totoo ba na siya ang uh, humadlang sa pag-conduct ng operation na yan.
Mm-hmm.
Malalaman natin. Basta ako, ako tanungin mo, as to the authenticity nung papel na yan, ay one hundred percent convinced ako na totoo yung papel na yan. For the following reason, for the following reasons, number one, yung uh, gumawa ng papel mismo na si JonathanMorales ay kinonfirm niya na siya talaga gumawa at pirma niya yan, yung uh, nakapirma dyan.
Kasi may mga nag... May,
Pangalawa, yung mga uh, nakasaad dyan na mga identified na mga sasakyan na gagamitin sa casing and surveillance operations ng mga sasakyan ay inamin ng uh, P D E A na ito yung mga organic na vehicles nila at yung isa pa nga ay uh, personal na sasakyan ng team leader nila na si uh, anong pangalan na itong team leader nila? Uh, yung team leader ng uh, team leader ni Morales, uh, sasakyan nila yan. So kumpirmado. At pangatlo, yun ang mahirap na i-debunk, yung nakita ko doon talaga sa papel na merong merong butas, may butas na tama ng uh, puncher na pinasok ito sa folder na may fastener. Yung mga lumang uh, lumang uh, pamaraan para mag uh, gumagawa ng magpapile uh, ng mga dokumento, yung butasan ng puncher ay nandoon ang marking sa uh, pag-photocopy ng papel. So meaning, this is an old uh, old document. Uh, klaro ito, na totoo itong dokumento. Ang question lang ngayon, kung sino ang may hawak ng papel na yan, and that will be determined in the next hearing.
eh, may nilalabas po kasi yung...
Kasi dininay ng P D E A, dininay ng P D E A na wala sa file nila yan, wala sa formis nila, yung mga physical file nila, wala daw doon, hindi makita yan. At talaga, hindi mo talaga makita kung ito'y dinukot, ito'y ninakaw, at uh, pinakalat sa social media. Wala talaga yan doon.